Good afternoon guys. Meron akong i-share sa inyo na ito siya, hindi ito nakapagsasalita eh. Wawa naman. Ano to siya, yung nagdadala ito siya ng ano, ng, ng lata, tapos yun inaano niya, ginagawa niyang kumbo-kumbo, tapos yun, nanghihingi siya ng pera. Tapos ngayon, bibigyan natin siya ng ano, ng pera. Maliit nga lang. Pero siguro, sapat na sa kanya ito, matutuwa na siya. So ito nga. Hello. Eh, ano ko sa iyo? Ibigay ko sa iyo. Ayan. Ayun. Hindi siya makapagsalita eh. Ano yan siya, pipi. Ayan. Nakakaawa nga eh kasi araw-araw siya. Malayo yung nilalakad niya. Doon pa sa may ano. Sa, galing pa sa isang barangay. Tapos yan. Ayan siya oh. Naglalakad lang yan siya. Tsinelas. Tapos yan. So, ayun, nakashare tayo ng kahit na ano lang, pangmerienda niya. So, yan. Maliit nga lang, pero kaysa naman na maghirap pa siya na magtambol-tambol dyan. So, yun na guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Ayan. Baka may gusto dyan na mag-share din sa kanya. Paabot ko na lang. Tapos, bibidyohan ko siya na ibibigay ko sa kanya. Ayan na siya. Hello daw. Oh, hindi siya makasalita. So, yan na. Thank you. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video ko.